Narito ng PTV Balita Ngayon. Iniimbestigahan na ng Office for Transportation Security ang umano'y pagnanakaw ng isang security screening officer sa isang pasahero sa NAIA Terminal 1. Sa kumakalat na kuha ng CCTV, makikita na sinubo ng isang security officer ang $300 US sa tangkang itago ang kanyang ninakaw umano na pera mula sa isang pasahero. Ayon sa OTS, natukoy na nila ang tauhan na sangkot sa insidente at patuloy na kinakalap ang iba pang impormasyon. Iginiit din ng OTS na hindi nito kukonsintihin ang anumang uri ng iligal na gawain. Sa ibang balita naman, ipinanukala ni Albay Representative Joey Salceda na bawasan na lamang sa halip na suspendihin ang excise tax sa langis. Ayon kay Salceda, mas mabuting makahanap muna ng tamang paraan ng pamahalaan sa halip na galawin ang buwis na nagsisilbing buhay ng bansa. Kabilang sa ipinanukala ni Salceda ay bawasan ang excise tax ng 3% kung ang Singapore price ng langis ay papalo sa $80 sa loob ng 3 buwan. At itataas ang excise tax ng 2% kung bababa naman o mababa ang presyo ng langis sa $45. Sinabi ng kongresista na ipinaalam na niya ang panukalang ito kay House Speaker Martin Romualdez. Ipinanukala rin ni Salceda na bigyan ng fuel discount ang mga driver, magsasaka at mangingisda sa panahong mataas ang presyuhan ng langis sa bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.